Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry. Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly. Dumating si Tatay at kinuha lahat.
Huh?
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain. Ano iyan sa kamay ni Dolly? Sorbetes! Hindi maalis ni Dolly ang balot. Ang gulo! Sino ito? Si Thorny ito. Dolly, hindi ka pwedeng magtapon ng mga balot at balot ng candy sa kalye. Panatilihin itong malinis. Magaling, Dolly! Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan! Mag-ingat! May isang pato sa daan.
Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Pinasakay ni Dolly si Panda sa isang kariton. At nakisakay din si Panda kay Dolly sa kariton. Bakit huminto ang kariton? Wow! Isang bag ng mga regalo. Nakakatawang kuneho. Oh no! Nakuha ni Tommy ang bag. Umiyak ang mga batang babae. Dumating ang pulis na si Johnny para mag-imbestiga. Grabe ang habulan. Yay! Nagawa ni Johnny na pigilan si Tommy na bully. Perya sa karangalan ng Halloween. Sino ang pumupunta doon? Thorny! Hindi ka makakapunta sa isang party nang walang suit. Sandali! Dumating si Thorny na nakadamit na parang lobo. Pasok ka, Thorny! Narito si Baby Dragon. Isa siyang dragon. Kaya hindi na niya kailangan ng damit. Ang kompetisyon sa pinakamalaking kalabasa ay hinuhusgahan ng mangkukulam. Napakalaking kalabasa ang nahulog mula sa langit. Sino kaya ang mananalo? Panda, Dolly at Tommy. Hindi sumasang-ayon si Lobong Thorny sa desisyon ng mangkukulam. Kakainin ko silang lahat! Gumagawa ng snowman sina Dolly at Panda. Wow! May truck ng bumbero si Johnny. Wow! Astig na kotse!
Gusto ng mga batang babae na sumakay at pumasok sa kotse. Oh no! Nalaglag ang gulong ng kotse. Si Johnny na bumbero ay tumawag kay Thorny para humingi ng tulong. Nakatulong si Thorny sa pag-aayos ng gulong. Salamat! Biglang may nagsalita sa radyo ni Johnny na bumbero. Bilisan mo ang tawag! Si Dolly at Tommy ay naiinip na nakaupo na walang ginagawa. Ito si tatay na mangingisda. Tara, sumama tayo! Ano ito? Hindi kami makahuli ng isda. Niligtas kami ni tatay. Kailangan niyo ng isang piraso ng tinapay.
Hello.
Yay! Well, nakahuli kami ng isda. Galing! Si Nanay, Dolly at Tommy ay naglalakad sa tindahan. Ang mga magkaibigan ay may balak na masama. Mukhang nagpasya si Johnny na pulis na magpahinga ng kaunti at umupo sa isang upuan. Ano ang tunog na iyon? Oh no! Mga multo! Oh, isang kalansay! Phew! Sina Dolly at Tommy lang pala. Tinakot mo ang kapatid mo. Mukhang hindi nasisiyahan si Johnny na pulis. Takbo! Si Dolly at Panda ay lumalangoy sa pool. Dolly, makipagkumpetensya tayo sa ski jumping.
Naunang magsimula si Panda. Ang dami niyang talsik ng tubig. Pinili ni Dolly ang springboard kahit na mas mataas, mas marami ang tumalsik na tubig. Hindi magpapatalo si Panda. Ito ang pinakamataas na springboard. Tingnan mo, si Johnny na pulis. Tatalo na si Panda. Napakaraming talsik ng tubig. Panalo si Panda. Dumating sina Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline. Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo! Oh, laruan lang pala. Naglalakad sina Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sakay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola. Biglang sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no! Ang bola! Hinabol ng aso ang mga magkaibigan, pero nagawa nilang umakyat sa bakod. Ito pala ay aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Si Johnny na pulis nagpapatrolya malapit sa elevator.
May gagawin sina Dolly, Panda at Tommy. Oh! Isa itong totoong multo. Dalawang multo. Oh no! Tatlong multo! Natatakot si Johnny. Yay! Bumukas ang ilaw! Nakita mo ba ang tatlong multo? Hindi, Johnny! Oh, anong nasa sahig? Si Baby at Daddy Dragon ay tumakbo palabas ng nasusunog na bahay. Nagmamadaling tumulong si Johnny na bumbero. Huwag malungkot mga ginoo! Si Johnny na bumbero ang mag-aayos ng mga bagay ngayon. Wow! Ang tubig na nagmumula sa hose ay nag-aapula ng apoy. Oo, ayos na ang lahat ngayon. Niyakap ni Dragon si Jimmy na bumbero. Sobrang cute! Si Dolly at Panda ay may picnic sa kalikasan. Oh, may gagawin sina Tommy at Johnny. Oh no! Umuulan! Pero sumikat na naman ang araw. Sobrang init. Okay, mamuhay tayo ng magkasama. Itago ang regalo. Haha! Ang malaking cupcake na ito ay sapat na para sa lahat. Bon appetit! Si Johnny na pulis ay nakatulog sa tindahan. Ano iyon?
Sina Dolly at Tommy pala na nakascooter. Mukhang hinahabol sila. Naglibot ang mga bata sa lahat ng mga puno. At lahat din ng mga kahon. Oh no! Isang balakid na gawa sa kahon. Mag-ingat ka! Nahuli na ngayon sina Dolly at Tommy dahil sa pagpapalayaw. Si Baby Dragon, Dolly at Panda ay tumatakbo sa paligid ng tindahan. Biglang nakita ni Dolly ang Wheel of Fortune at pinaikot ito. Nakakuha siya ng bola. Napakaraming bola! Sa pagkakataong ito, nalaglag ang ilang laruang kabayo. Pero mukhang hindi gusto ni Dragon ang laruang ito at muling iniikot ang gulong. Oh no! Nahulog ang mga ahas sa Wheel of Fortune! Mag-ingat! Oh, mga multo ito! Biglang dumating ang mangkukulam. Mukhang ito ang kanyang ideya. Nakita nina Tommy, Dolly at Panda ang isang slide malapit sa eskwelahan. Ang saya-saya sumakay sa slide. Oh no! Si Panda ay sumingit sa pila. Yan ay hindi na patas. Tommy, maglaro tayo ng bola. Huwag tayong mag-away, Panda. Halika, makipaglaro ka sa amin. Si Johnny na pulis ay nagpapatrol malapit sa elevator. Kumusta, Dolly, Panda at Tommy? Gusto niyo bang sumakay sa elevator?
Punta tayo sa ikatlong palapag. Hindi, gusto ni Panda na pumunta sa ikalimang palapag at gusto ni Tommy na pumunta sa ikaapat na palapag. Oh, ano ang dapat kong gawin? Ililigtas ni Johnny na pulis ang lahat. Hindi mo pwedeng paglaruan ang mga pindutan sa elevator. Sige. Mas mabuting maglakad na lang tayo. Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata!